So guys, ayun, na ano natin, na convincing natin na umuwi na. Kanina pang umaga, eh, barya lang nakuha. Eh kaso yung nag-aakay kay nanay is may problema rin sa pag-iisip. Buti yun, no? Na ano natin, hala, grabe. Laka. So pinauwi na po natin sila at ay bigyan na lang natin. Ay, nang bato pa. At nang babato. Papauwi na natin guys at para ano, painit-init dito. Nang babato si ate. Nako, tinan nyo guys. Grabe. Oh, ay, la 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 la. Nang babato eh. Nako eh, nang babato. Oh! <laughs> Nang babato. Sige, sige, uwi na, uwi. Nako po, Diyos ko. So ayun guys, papauwi natin sila. So tara, no? So guys, dito tayo ngayon sa ano, no, sa highway. Delikado tong ating uh, motor. Huminto lang ako, galing ako ng uh, galing ako ng terminal kasi meron tayong papauwi sa Negros Occidental, no? Nag-aano ko ng ticket. So nadaanan ko to, itong uh, dalawang matanda. Ayan, no. Bulag na pala ito si nanay. Gaano ka nakatagal na bulag?
Twenty years na.
twenty years ka ng bulag? Nasaan yung asawa mo?
Wala na, bali na ako.
Ah, wala ka ng asawa.
Kasi namamatay lang nung isang taon.
<laughs> Ito si ate. Ay, uh, nan, anak mo to, tay? Anak mo.
Anak ko yung panganay.
Anak mo panganay, may problema siya sa pag-iisip. Alak ka.
Si Bata.
Ano pangalan mo? Hindi siya nakakasalita. Hindi siya nakakasalita, nay.
Nakakasalita ko.
Parang kamukha ng ano, ni Nanay Josie. Nanay Jocelyn, yung vlog namin. Nay, ako si Boy Sardinas. Ako si Aero Metal Guard Main. Natulong ako sa mahirap. Meron kasi akong papauwiin sa Negros. Nakuha ko sa T V five. Uuwi na sila. Ikaw, anong gusto mong tulong hingin mo sa akin? Anong gusto mong tulong? Anong gusto mo, Nay? Meron ka bang bahay? May bahay ka?
Wala nga, sira-sira na nga bahay ko.
Sira-sira na yung bahay mo.
Wala pang papagawa eh.
Gusto mo pagawa ko yung bahay mo? Gusto mo? Ha?
Okay lang.
Okay lang. Sino kasama mo sa bahay mo?
Yung asawa ng kapatid ko, ay ng anak ko.
Asawa ng anak mo. So, kayong dalawa, dalawa kayo ni ate. Anong pangalan? Anong pangalan nitong anak mo?
Chinese.
Si Nanay Janice. Wala tong asawa. Kasi meron siya problema, ano? Ano siya? Ah, may ano siya sa pag-iisip? Ah, siya ang nag-aadala sa iyo dito. Siya nagdadala. Siya ang pinakamata mo.
Hindi, hindi, ano yan yung isang bunso ko.
Ah, ganon.
Yung bunso ko ng bus Kapitaran niya.
Ah, Ah, ito si ate. Hindi siya yung nag-aakay sa'yo.
Makakaitin.
Inaakay ka rin. Ilang taon ka na rito sa highway? Ilang taon ka na? Ilang taon ka na rito? O, yun, oh, may nagbigay siya ate. Ate, thank you ha.
Wala pa ang isang...
Ah, oh, yan, thank you, thank you.
Okay.
Ah, ako po si Boy Sardinas. Gusto niyo mapanood, oh, nasama ka. Sa Boy Sardinas T V sa YouTube ha. Ah, mapapanood siya. Ate, thank you, thank you, te. <laughs> Ah, gusto mo pagawa ko yung bahay mo?
Ah, tama yan.
Gusto mo?
Okay naman.
Okay naman. Eh, basta hahabaan mo pa yung buhay mo. Eh, mamaya pagawa ko yung bahay mo, manghihina ka na.
Oo ba?
Ah, gusto mo? Gusto mo? Eh, kaso hindi ko alam yung bahay mo eh.
Kasama ka dito sa anak ko.
Ah, sasamahan ako niya. Saan ang daan? Malapit lang.
Ito lang, wala pa na.
Ah, malapit lang. Si Rana, manatulo na ng ano, tubig pagka umulan.
Hindi.
Bubong. Ano yan? Ah, bahay nyo talaga yan? Bahay nyo? Hindi kayo pinapaalis?
Hindi naman kasi, bahay ng gagawa ng mister ko.
Ah, ganon. Ah, paano, paano kayong nabubuhay? Nag, nagmabalimos ka lang?
Opo, tsaka yung kinisain ng at asawa ng kapatid ng anak ko kasi sandaan mo lang siya. Binabayad ko sa tubig namin sa
Ah, siya nagbabayad ng kuryente.
sa tubig.
Saka tubig. Gaano ka nakatagal dito sa highway? Nag, nagmamalimos?
Tapos na.
fifteen years na. Buhat nung nabulag ka. <laughs> Ay, si ate, si ate guys, kamukha ni Nanay Jocelyn, no? Naga, makulit si ano, anak mo, makulit, no? Kaya sa putol kasi kinukuha ni ate yung uh, cellphone ko. Ano? <laughs> Andito, andito sa likod ko. Oh, ayan, oh. Ah, gusto mo, wag ka makulit, ha? Bibigyan kita ng pera. Dino, bibigyan kita ng pera. Makulit yung si ate. Marami ka na napalimos. Ay, nako.
Konti pala.
Ano na? Uh, seven.
Wala pa. Wala kasi ano.
Ala, onse pesos pa lang. Wala pera, wala, wala. <laughs> Kinukuha niya yung cellphone ko. Ah.
Ah, balik mo yan.
Oh, parang di ka nakukuha ng cellphone. Oh. Alright. Mami uh, Evelyn Eager, no? Yung mga sobra-sobra din pera, shoutout sa aking uh, sponsor. Pamimigay natin sa lansangan, no? Uh, magpapauwi kami sa Negros Occidental. No, ayan. Sana mapanood nyo. <laughs> Oo, bibili ka na ng pagkain mo, dali. Oh. Oh. Kamukha ni Nanay Jocelyn, tolge mo. Oh, sige na, bili ka doon ng pagkain mo doon. Oh. Alam mo yan? Alam mo gastusin. Ay, bakit? Oh, ayaw, ay, ayaw niya ng buo. Ah, barya, barya, barya daw gusto niya. Ay, ayaw niya ng buo. Oh, ito, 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 barya. Bigay ko na lang yan kay nanay.
Oh. Ah, ito lang ano. Oh, amin na yan. Bibigay ko kay nanay. Oh, ito barya. Oh, yan. Ay, ayaw niya ng buo. <laughs> Inagaw yung cellphone ko. Bakit?
Ah.
Bakit? Ay, gusto mo cellphone? Gusto mo cellphone? Gusto? Ah, oh, sige, bibilang kita. <laughs> Inaagaw niya yung cellphone ko na. Gusto raw ng cellphone.
Ay, hindi naman marunong mag-ano.
Oh, hindi ka naman daw marunong eh. Hala ka. Nay, gusto ko makita yung bahay mo. Gusto ko pagawa bahay mo eh.
Kaya dito, samahan mo nga dyan.
Eh, sino sasamahan?
Ito, samahan mo, Janice.
Ah, sasamahan mo daw ako. Samahan mo ako. Doon, bahay mo, bahay. Tara. Guys, gusto ko makita yung bahay ni nanay eh. Kawawa, oh.
Kaya samahan mo.
twenty years na po siyang bulag. fifteen years na si doon sa may ano, sa lansangan. Yan, oh. Kita niyo yan, oh.
Ano yung anak ko dito?
Asan yung anak mo?
Ano din?
Eh, ayaw niyo man ako samahan eh. Inaagaw yung cellphone ko. Teka, kilala mo to? Ay, hindi, hindi.
Janice!
Ayun, oh, ayun, oh.
Samahan kita.
Ayun, nandun sa may banda ron. Ayaw ko samahan. Ay.
Janice!
Oh, ayan, tawag ka, tawag. Ayan, guys. Oh, tawag ka. Tawag doon sa ba... Oh, ano, hawakan mo na, hawakan mo. Ito, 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 ito. Hawakan mo. <laughs> Oh, hawak, hawak. Oh, ayan, ayan na. Inaagaw niya yung cellphone ko eh.
Samahan mo, Janice!
Eh, ayaw niya makaintindi eh. Nako.
Samahan mo daw
Eh, wala naman yung anak mo na eh. Paano kung masamahan eh? Ayaw kong samahan to. Inaagaw yung cellphone ko eh. Paano ko makikita yung bahay mo?
Doon, ano, pagtanong na lang sa may ano.
Saan?
Samahan mo na nga.
<laughs> Sa may seven eleven tapos.
May seven eleven. Tapos kami kung maliit.
Papasok ako sa may seven eleven. Kakanan ako.
Ah. Ang
Kakanan tapos.
sabi ko na.
Anong pangalan mo, Nay?
Nalay seventeen Bautista.
Melissa?
Dalisay.
Dalisay? Ah, Dalisay. Hindi, yung pangalan mo.
Ah, ang andun yung anak kong sa nga sa kanya.
Eh, ayaw man ako samahan ni ate. Ayaw niya ng buo na pera. Gusto niya barya. Oh.
Dali lang yan eh.
Hindi, ganito. Tara, uwi ka na. Uwi na. Bibigyan kita ng pera. Uwi ka na. O, tara. Guys, papauwiin ko na to. Bibigyan ko ng pera. Eh, oo, onse pesos pa lang nakukuha. Gana ka nung... Kanina ka pa ba rin eh?
Hindi na umaga.
Kanina ka pang umaga. Yan ang nakuha mo. Ayan, ayan nakuha niya.
Wala.
Ayun, no, barya. Tapos yun.
Dali, dali, dali.
Barya lang nakuha niya. Kanina pang umaga. Oh, ay, inagaw na yung cellphone. Ne, inagaw.
Nangagaw ng cellphone to si ate. Oo, eh, yung dala mo. Ito, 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 ito. Paano yung upuan?
Alay namin yan.
Ha? O, dadalhin. O, dalhin mo daw. Eh, dalhin mo to, be. So guys, pupunta kami sa bahay nitong itong si nanay, no? Nangagaw ng cellphone niya na. <laughs> Inaagaw yung cellphone ko. Ay. Nako, kawawa naman tong si Lola. O, bulag. Na, nay, itong anak mo, nangagaw ng cellphone. Ayaw ka. O, tara na daw, uwi na tayo, uwi.
Tara, uwi na tayo.
Pabalikan mo na lang to sa anak mo, nay. So guys, alis muna kami. At baka ma-wrecker kami dito. Puntahan ko lang tong uh, bahay nitong uh, si nanay, bulag. Nay, halika na! Eh, halika, may nakamotor kasi ako. Ala ka. Tara na, uwi na tayo, uwi. Tara na, uwi na tayo. Ah, uwi na daw, uwi. Uwi na. Ay, uwi na, uwi. Nako, ang hirap.
Uwi na tayo.
O, uwi na daw, uwi na. So guys, papauwiin ko muna to. Tara doon. Alalayan ko nga. Nako. So guys, ayun, na ano natin, na convincing natin na umuwi na. Kanina pang umaga, eh, barya lang nakuha. Eh kaso yung nag-aakay kay nanay is may problema rin sa pag-iisip. Buti yun, no? Na ano natin, hala, grabe. Laka. So, pinauwi na po natin sila at ay bigyan na lang natin. Ay, nang bato pa. Ba't nang babato? Papauwi na natin guys at para ano, painit-init dito. Nang babato si ate. Nako, tinan nyo guys. Grabe. Oh, ay, la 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 la. Nang babato eh. Nako eh, nang babato. Oh! <laughs> Nang babato. Sige, sige, uwi na, uwi. Nako po, Diyos ko. So ayun guys, papauwi natin sila. So tara, no? Ang gusto nyo mapanood sa aking uh, YouTube channel, yung full video nandun, no? Ayun guys, yan, iniwan ni ate itong uh, kanyang uh, anak. So ayun, may tumulong si ate. Ang ganda, oh. Ay wala, iniiwan niya itong nanay niya. Konti na malaglag doon. So malapit na rin kami. So tara, let's go doon, no? So, bumili pa. So ayan guys, binilan pa ni ate ng uh, donut. Itong uh, mag-ina. Ayan, shoutout kay ate. Nakita ko ni ate kasi, nakita to, uh, ano, uh, iniwan nito ni ate yung nanay niya. Kontik na malaglag doon. So ayan, inalayan ni ate na maganda. So ayan, binilan din ng uh, Dunkin' Donut. Alright. So, thank you, thank you kay ate. So dito pa rin kami. Mukhang ihatid na ni ate. Kasi mahirap to si ate yung ano, itong anak niya. May problema sa pag-iisip, bigla na lang iniiwan. So tara doon, let's go. So guys, dito na kami sa bahay nila. So ang layo ng nilakad namin hanggang doon. Ay, hi ma'am, kasama ni ma'am Nor. Hinatid kami kasi kung hindi hinatid si nanay ni nanay, iniiwan ng basta ni ate. Ala, ang daming aso.
Tumigil nga! Hinatid namin si nanay, di ba? Ah, nanay, uwi ka na po.
O, nay, bahay mo na yan.
Bate! Bate!
Bye-bye!
Opo, nanay.
Bye-bye!
Uh, bibigyan ko siya ng pera kasi pinauwi ko na eh.
Bye-bye, te!
Asan na?
Siya?
Mm-mm. Sabi ko, asan na ba yung kapatid niya? Ay, anak niya. Ay, grabe daming aso.
Aso! Bebe!
Bebe, tawag ka ni nanay, Bebe!
Bebe, ito, may bisita tayo.
Oh, sige. Ah, mag, magtimpla ka ng kape, may bisita. Pasok ka doon ay, pasok.
<laughs>
Ba? Ene,
Ay, nay, kadaming aso.
Wait lang, nahirapan si nanay, ano, hindi ko maalalayan si nanay kasi hindi na nakakakita.
Ah, eh, babagsak na pala yung bahay mo eh.
ayan, bahay namin.
Ay, shout out. Ay, anak, anak mo si anak, Lola?
Kung kayo.
Ano meron?
Ah, pinauwi ko, vlogger kasi ako, pinapauwi ko si nanay para bigyan ko na lang siya ng pera. Ah, naawa lang kasi ako ha. Kasi ito yung bahay niya. Ap, apo kanya, apo.
Ah.
Ah, okay.
Kuya niya.
Anong gagawin niya sa bahay niyo yan? Sabi niya, sira na bahay niyo.
Hindi, hindi sira.
Wala naman. Ito, hindi ba yung babagsak?
Okay pa naman.
Okay naman, no? So, ano na lang, tutulungan ko na lang si nanay. Oo. Ay, kadaming aso. Aso niyo yan lahat? Oo, yan, oh, daming aso.
Apat.
Oh, gaganda pa, oh, Mami Lidyo. Nay, saan ka na? Diyan ka na. Alright. So, Nay, upo ka doon, upo. Oh, ah. So, dito ka na, ha? So, alam ko na itong bahay niya. So, pag may tutulong, kung may tutulong kay nanay, dapat hindi na ito magtatrabaho o magmamalimos.
Pwede nang balikan.
Ano, si Lola po tsaka yung dalawang anak niya sa taas. Tapos kami nila mama sa baba.
So, ba't kailangan pa siyang mamalimos?
Mm, eh, yun yung gusto ni Lola eh.
Gusto niya talaga.
Ah, nila, ano na
Para hindi siya masyadong pabigat sa inyo, siguro.
yun yung, yun yung sinasabi niya sa amin eh.
Gusto no?
Baka nakasanayan na rin ni nanay kasi matanda na eh. Parang yun ang gusto niya gawin.
Eh, baluktot na yung katawan talaga niya, no? Matanda na kasi, makuba na siya. Kasi naawa ako doon yung si ate, yung anak niya. Ah, naawa lang ako kasi nag-vlog ko rin, inaagaw pa yung cellphone ko. Ang galing.
Makulit yun eh.
Makulit.
Makulit yung kasama niya.
So, ayan guys, pag nakita nyo to, itong...
Kuya, una na po kami.
Ah, oh, sige ma'am, thank you, thank you ha.
Nay, bye!
Thank you po.
Sila sila ma.
Bye-bye!
Ah, thank you sila ma'am. Oh, ayan, thank you, thank you.
Sige, sige po.
Apply ko kayo.
Huwag na ikaw gala ng gala, mainit.
Ah.
<laughs>
Uh, ayan.
Ito.
Ay, ang ganda naman ng apo mo. Ah.
Ah. Tignan niyo ako gusto niyo.
Eh, kaso hindi mo, hindi mo na sila nakikita. No? Hindi na. Oh, ayan, baby. Oh.
Tignan eh.
Nay, nag nag-vlog ako ha, para may tutulong pa sa'yo ha.
Ah.
Pagka, pagka may tutulong sa'yo, hindi ka na pupunta magmamalimos ha. Hindi, diyan ka na, diyan ka na, huwag ka na lumabas. Huwag ka na lalabas. Diyan, upo ka na dyan, upo, upo. Lalabas pa ulit.
Ito, tingnan niyo.
Oo.
Bahay ko.
Ano po, tinulungan ko si nanay. Kilala niyo siya?
Tawagin mo nga si Kuya dito makausap.
Ah, kapitbahay. Pinakita ko siya sa labas, kaya pinauwi ko na. Oo. Nay, pagka may tutulong sa'yo, tutulungan ka namin, hindi ka na, hindi ka na pupunta ng lansangan, hindi na.
Okay naman.
Okay naman. Oh, sige. Oh. Di ba babagsak pa tong bahay niyo? Saan siya nakatutulog?
Sa taas.
Oo.
Ah, sa taas.
Babaksak na nga. <laughs>
Babagsak to ah. Ay, no, babagsak na yung bahay. Ano to oh.
Ah, matagal na 'to?
Matagal na yan. thirty years na yata ang buhay
thirty years na.
Hmm.
Buhay pa ang asawa ko.
Oh, dito magaganda na bahay.
Gawa niyan eh.
Naku, magaganda na bahay. Dito na lang sila na lang naiwan. Kasi namatay na daw yung asawa ni nanay. Buti meron kayong lupa din, eh, ano? Anak ka. Asan yung naghahatid sa kanya? Ah, boss, sino naghahatid sa kanya doon sa lansangan para nasaan?
Hmm, ano ano, anak din niya. Lumabas din. Umupo daw sila.
Ah, yun yung walang problema sa pag-iisip. Walang walang problema yon.
Mm. Parehas sila ano, parehas silang dalawa.
Hindi, isip bata rin.
Ah, pero isip bata din yung isa?
Mm. Pero ano, hindi naman siya yung parang isip bata talaga na walang alam.
Ah, okay, pero mas matino-tino dito sa isa.
Nag-aaral din.
Oo, mas matino din sa isa.
Yung nanay mo, nan, ano, anak din na nanay.
Mm.
Yun, ayos yun, ayos yun.
Oo,
Tawagin mo nga
Asan siya?
maayos. Nasa labas, sa labas kasama yung mga anak, kapatid ko.
nanay mo.
Okay. Yun, matino.
Mm.
Tawagin mo nga nanay mo.
Okay.
Kasama mga bata sa labas, hayaan mo na yun dun.
Ikaw, nag-aaral ka pa?
Opo.
Ah, okay, good.
Nag-aaral yan, college na eh.
Ah, college na. Oo, mag-aral ka mabuti para maayos niyo yung bahay niyo, ano?
Malapit na mag-ano yan.
Ay, ako, nandito, tutulungan ko lang si nanay, ha?
Opo, sige.
At ay pag may nagpapatid ng tulong kay nanay, at alam ko maraming matutu- ma maawa dito, dadalhin ko rito para si nanay hindi na pupunta ng uh, lansangan. Eh, bigla na lang iniiwan nung isa eh.
Wala akong problema.
Yung isa, ano pangalan nung isa? Yung anak niya doon, nakasama niya?
James, makulit kasi yun.
Makulit yun.
Kahit anong sabihin namin hindi
Hmm.
Iniiwan ako nun eh.
nakikinig talaga.
Iniiwan ka na, eh, no? Ganito na eh.
Pero kasabay naman niya umuwi yun.
Mm. Eh, kanina pa sila daw umaga doon?
Tuwing umaga sila napunta dun.
Tuwing umaga, eh may nakuha ta sila parang mga fifty pesos pa lang yata. So, Nay, bibigyan kita ng ano mo, ng pera mo ha. Ito, unang tulong ko muna sa ito. Right?
Alright.
Alright?
<laughs> Ano nga pala pangalan niyo, ah, kuya?
Alright na. Ako si Boy.
Boy Abunda.
Boy Abunda. Ayan, ay komedyante si nanay ah.
<laughs>
Ako si Boy Sardinas.
Ah.
Ako rin si uh, Aero Metal Guard.
Napapanood ka namin sa T V five eh.
Ah!
Nanonood kami sa T V five kaya lang wala nang T V na.
<laughs> Eh, paano ka makakapanood eh? Nabulag ka na.
Hindi pinapakinggan.
Ah, pinapakinggan na lang.
Mm-mm.
Well, napapanood mo ka.
Hindi nga eh.
Pero na, doon ako palagi sa T V five.
Pero, pero,
Nangunguha ako ng mga homeless doon. Pinapauwi ko ng probinsya.
oo.
Uh, baka si Boy Abunda naman yun. Hindi mo ako si Boy Abunda.
<laughs> Oo nga.
Ah, di ba?
Uh, mas masiyahin ka, hana? Wala ka pa sakit? Wala.
Hmm, malakas si Lola.
Malakas pa, no? Malakas si Lola.
Kaya lang likod ko lang yung masakit.
Oh, malikod lang niya yung masakit kasi eh, ano na, nakuba na siya. Ilang taon ka na?
Pinapagpahinga namin, ay magpahinga eh. Sabi mo Sabado ngayon.
sixty-nine.
sixty-nine. Oh, sixty-nine na po siya. Anong oras ka umuwi paggabi?
Minsan, gani, kahapon maaga kami umuwi eh.
Oh, ma- magkano nakuha mo kahapon?
Mga alas sais, alas siyete.
Magkano napalimos mo?
Wala, konti lang din.
Konti lang? May isang daan? Wala?
<laughs>
Wala. Ay, hindi, may pambili ka ng sardinas.
<laughs> Okay.
Oh, di ba? Pinakamura, han eh. Nag-uulam ka sardinas na eh.
Ah?
Nag-uulam ka sardinas.
Opo naman.
Siyempre, no? Yan ang...
Miski na ano, kinaka, inaano ko, inuulam ko.
Oh, basta may lasa sa kanin. Mal oh, malakas ka pa kumain.
Basta may maisubo lang.
Malakas pa.
Malakas din konti. <laughs>
Malakas ng konti. Ay, grabe, oh. Malakas at konti. <laughs> Masiyahin ka, han eh. Na? Naano ko doon kanina, natatakot ako.
Opo naman.
Bigla kang iniiwan sa malaking poste ng anak mo. Eh, may tubig pa, eh.
Kaya nga.
Hindi ko na maiwan yung motor ko. Salamat kay Ate V.
Eh,
Thank you, thank you. Hinatid kami rito kasi kung wala sila, ay hindi namin to mapupuntahan kasi ang layo pa pala sa karsada. O ganito na lang, Nay, kasi yung motor ko nasa labas. Basta pag ano, pupuntahan kita ulit dito.
sana pinasok nyo na dito.
Ah, hindi na po. At ay uh, mala, ma mahaba pa pala to. Mahirapan yung motor ko pagbalik. O, wag ka nang.
Dito pwede rin kayong umikot.
O, bibigyan kita to. Galing to sa galing pa to sa ibang bansa. Yung uh, sponsor ko na si Mami uh, Evelyn Eager. Uh, sobra lang to sa pamasahe ng uh, papauwiin namin sa Negros. Alright, o bibigyan kita ng one thousand pesos, Nay. Yan yung sobra sa pera namin sa pagpapauwi namin sa Negros. O, ayan, yung sobra bibigay binigay ko sa iyo, ha.
Thank you po. Apo.
O, galing yan. Magpasalamat kay, kay Mami uh, Evelyn Eager.
Boy! Kausapin ko nga.
Ah, hindi po, naka, naka-video lang tayo. Nasa, mag, ma, maririnig ka niya. Sabihin mo, uh, Ma'am Evelyn Eager, thank you po. Sabihin mo lang.
Mama Evelyn, salamat po.
Alright, sarap naman sa puso.
Egel.
O, shoutout sa aking mga sponsors kung gusto niyo pong tulungan din tong uh, si Lola. Ano pangalan ni Lola?
Lola Daisy.
Elisay.
Lola Daisy na napakasiyahin na matanda na sobrang kinabahan ako kanina sa eh, sa highway, sa expressway.
<laughs>
My goodness. Ay nako. Sana iuwi na ako kasi baka mareker yung motor ko, ha.
Apo.
O, tanda mo lang ako si Boy. Babalikan kita.
Boy Sardinas.
O, matagal, ka, matagal kang hindi pupunta na ng lansangan ngayon. Hindi mo na mauubos yan.
Apo. Apo.
Mabili ka ng prutas, na?
Apo.
Babalik ulit ako rito. Tignan natin at baka malaglag naman itong bahay mo.
Apo.
Tignan natin kung anong maano natin.
Kaya nga eh. <laughs>
Oo.
Tagal na yan eh.
Para matagal na, oh.
Pa ako dito, dyan na yan.
Matagal na kasi. Buhay pa asawa ko, meron na yung bahay dyan.
Oo.
Ay, asawa ko na siya.
Oo. So, ganoon na lang, Nay. Uwi na ako, ha.
Opo, ingat.
Nanay Daisy.
Ingat po.
Oh, napakasiyahin na Lola. Alright.
Andiyan yung apo ko sana makita niyo.
Oh, ang ganda nga ng apo niyang babae ah.
Opo.
Kasi ma maputi ka siguro, da, maputi ka pa naman eh. Maganda ka nung uh, kabataan mo.
Opo, ano ba?
Oo. Eh, ang gaganda ng mga apo mo at mga ano eh.
Yung anak ko rin, maganda rin yun.
Hmm.
Magbe-birthday nga yun sa May eh. May six.
Oh, ah, May six. Ah, magbe-birthday sa May six. Meron, meron ka bang GCash dito?
Ah?
Bibigyan kita ng pampansit. Meron kang GCash dyan?
Ah, meron po.
Oh, sige, sige. Kukunin ko na lang yung GCash nito at bigyan ko ng pampansit yung anak mo.
Opo. Ay.
Ano, ayos na.
<laughs>
Pero ikaw, wag kang mag-ano ha. Wag kang mag mga wag kang mag uh, mamalimos ha.
Opo.
Eh meron ka naman pera eh.
Opo.
Hmm, nakita ko na bilang kanina, may eleven. Tapos parang merong uh, thirty yata kanina. Eh, kanina ka pang umaga, eh mag-aalas sais na.
Kaya wala kasing ganong tao eh.
Walang ganong tao, no? Hindi naman kasi daanin masyado dun eh.
Sabi sila, Sabado kasi ngayon eh.
Oo. Saka Sabado ngayon, mamaya pa, maraming tao. Pero napakausok kasi doon. So, sana matulungan natin to si Lola Daisy. At ay, para hindi na siya lalabas doon. Kasi syempre, gusto niya lumabas, gusto niya rin uh, makatulong, makapambili ng bigas kahit papano, kahit one-fourth. Di ba, Nay? Hmm.
Oo naman.
Uh,
May dalawang apo, may apat na apo pa nga ako sa kanya. No?
ah, ganon. Uh,
Yan ang panganay. Yung tatlo pang mga bata.
ah.
Tsaka may anak pa yung isa kong anak.
Hmm.
Si Angel.
Bali, ilan kayo rito nakatira?
Ilan ba tayo eh, ano, Abi?
Siyam.
Siyam kami.
Ah, siyam.
Mm-hmm.
Siyam pala kay Rina eh. Ang dami pala. Oh, ay si ate. Eh, babay na!
Apo, ingat.
Ayun na, babay na. <laughs> Kamukha si Rinan.
Babay na po, Nanay Evelyn.
Nanay Evelyn, oh, bless, bless. Babay na ha. Alright.
Alright.
Ah, anong pangalan mo?
R B po.
R B, R B, thank you. Ang, ang gwapo ng ni R B ah.
Ah, sige, thank you.
Ah, sige na. Kunin ko na lang yung GCash ni R B para bigyan kong pampansit yung... Sinong apo mong may birthday? Yung magandang bata?
Yung ano, may asawa na rin at nanay niya.
Sino yung batang may birthday? Yung...
Nanay niya.
Ah, si Mama.
Ah, yun ang may birthday. O, sige. Eh, kaso hindi ko man nakita yung mama mo, yung anak mong isa. Eh, sabihin mo, pupunta si Boy Sardinas dito ha.
Apa.
Okay, okay. Sige, maraming salamat po. Pa-share po ng ating uh, video. At ay baka ma-record yung ating uh, sasakyan doon.
Ang video ng bawa mo.
Nay, ito na yung bayad ko sa isa, ano. O, kunin mo yung isa. Isa muna. Iyan, oh. Tapos, isa pa, di ba? Apat dapat na sardinas eh. O. O, yan. Tatlo na. Pang-apat na sardinas. O, okay na.